Sobrang sarap sa feeling na parang,
Kasi minimin niya.
oo. At saka, grabe. Iba talaga. Kasi kami, pag nag-I love you kami ni Tyler,
Number one ang mali mo tayo. <laughs>
I love you, you're my one and only, ganun.
Di ba? Sobrang ano nun, sobrang sweet nun. At saka, pag binitawan mo yung salitang yun, dapat sure ka na.
Mm-mm.
Totoo tayo, parang ang dali lang nilang bitawan ng salitang yan. Correct, di ba? Free nga lang yun, huwag niyo nang abusuhin. If you given a chance to lift up your wasted life, what makes you motivate? Sabi ni Patty Pat. Okay, ang sabi ni Patty Pat, na naman tayo, Patty Pat, if you given a chance to lift up your wasted life, what makes you motivate? Sasagutin niyan ni
<laughs>
Nick Nanaig. Nick Nanaig, nandito pa ba si Nick Nanaig? Nick Nanaig.
Para kang nagpapa, ano ah.
Okay, parang wala si Nick. Ayan. Okay, Nick Nanaig. May tanong sa'yo.
Ang tanong,
If you given a chance to live up your wasted life, what makes you motivate?
iihi lang ako. Narinig kita.
Nick Nanaig. True or false?
True.
<laughs> Nasa akin test paper mo tayo. True. Okay, true daw. Pakisagot yung tama. <laughs> Ang tagal na nag-isip. <laughs> Ang tagal nag-isip. Gusto ko yung pinag-isipan niya talaga kung true or false. <laughs> Feeling ko false yung una, dinilit niya pa yung text. Tapos ginawa niya true. <laughs> All of the above. <laughs> Ang hirap kasi ng tanong. Parang ang seryoso, no? <laughs>
Na ako dun ah.
Nandito na siya, wag na natin pag-usapan. Ikaw, how do you handle personal insecurities?
How do you handle me?
How do you handle personal securities? Di ba po unti-unti na kayong nakikilala? How ready po ba to face the basher? Ka? <laughs> Actually, ako lagi ko sinasabi yung mga bashers. Sa totoong buhay kasi wala naman talagang lalapit sa'yo para i-bash ka. Sa totoo lang. Dito lang siya nangyayari kasi wala silang face dito.
Totoo.
Dito lang sila malakas kasi wala silang face, wala silang pinapakitang mukha nila, ganon. 'Di ba? Pero sa totoong buhay, wala naman lalapit sa'yo para i-bash ka kasi jojombagin ko talaga yun kung meron. 'Di ba?
Oo, syempre.
So feeling ko, to answer your question, paano ko sila haharapin? How do you face them? Parang ganon. Or anong tanong niya kasi? O basta yon. Siguro kapag may face na sila. <laughs> Kapag may face na yung profile picture nila, sige, ife-face ko na sila.
Tama. Alam mo, ang mga basher, malalakas lang yan magsalita pag ano. Pero hindi naman nila kaya magpakita.
Change paper, guys. Oy, wala mag-change paper muna, hindi pa tapos yung exam. 9:47 pa lang dito, magdamag pa magpapabasa dito.
How do you address potential red flag?
<laughs> Yung di ka nag-recite sa school pagdating dito, may recitation. <laughs>
Ay, ito, may question. Maganda yung question niya.
O ano?
How do you handle ito? How do you address potential red flag or concerns during the talking stage?
Oh. Ano, how do you?
How do you address potential red flag or concerns during the talking stage?
Kasi normally, 'di ba, during talking stage, kapag meron ka na nakikitang red flags, tendency as a human being, wala na.
Maayaw ka. Oo.
Iiwas ka na, 'di ba? Pero sabi ko nga, if you think that person has this potential na gusto mo din talaga makilala and you are interested to that person, I think, ako for me personally, sasabihin